Sa kuwang ito mula sa Himpapawid, makikita ang malalaking kahoy na pinagdikit-dikit at pinagdugtong-dugtong habang nakalutang sa tubig. Ang malalaking troso, parang mga ahas na pinapaanod sa lawa ng Caliraya, Laguna. Isang linggong minanmanan ng Laguna PNP at AFP ang lawa matapos makatanggap ng impormasyong dito raw dinadaan ng mga iligal na troso. Naharang mga kahoy sa Cavinti, Laguna. Ang nakumpiska, halos 200 troso na higit kalahating milyong piso ang halaga. Tingin ng mga otoridad, pinutol ang mga kahoy mula sa bundok ng Sierra Madre at sa Quezon.
Dito ang daanan eh sa amin kasi yung accessibility niya in terms of yung kargahan ng mga kahoy, medyo malapit yung Laguna.
Matapos putulin ng mga kahoy, hahatakin daw ito ng mga kalabaw pababa ng bundok, saka isasakay sa mga bangka o ipaanod sa lawa. Sa tulong ng mga bangka, mas madaling naibabiyahe ng patago itong mga logs. Kapag nasa tubig kasi, hindi mo na mapapansin ang mga nakulimbat na kahoy, lalo't hila-hila na lamang sila sa ilalim ng tubig. Posible raw natunugan ng mga illegal logger ang police operation.
Yung ninanais natin na makuha lahat ng logs ay hindi natin na-realize dahil siguro dun sa air recon ay nakita na nila na huhulihin sila.
Bawat kahoy, may butas sa magkabilang dulot, may numerong nakaukit. Palatandaan daw ito na isang malaking sindikatong nasa likod ng illegal logging. May lead na raw ang mga otoridad pero ayaw muna nila isiwalat ang pangalan ng grupo. Mon Gualvez, News 5.